Ay kaisa ng napakarami sa 37.
We are countrymen. As of the 21st of this month, I signed Proclamation Number 1081, placing the entire Philippines under martial law.
Magandang araw sa lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pinakamainit at pinakakontrobersyal na desisyong pampulitika sa kasaysayan ng Pilipinas. Mga pasyang yumanig sa bansa, nagpaigting ng protesta at nagbago ng takbo ng ating lipunan. Handa ka na ba? Tara't simulan natin! Noong Hulyo 3, 2020, pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11479, mas kilala bilang Anti-Terrorism Law. Ayon sa mga taga-suporta, mahalaga raw ito upang mapigilan ang mga banta ng terorismo sa bansa. Ngunit para sa mga kritiko, ito ay masyadong malawak at maaaring magamit laban sa mga inosenteng sibilyan, aktibista at mga kritiko ng pamahalaan. Mahigit 37 petitions ang inihain sa Korte Suprema. Ito na ang isa sa mga batas na may pinakamaraming hinamon sa kasaysayan ng bansa. Noong Disyembre 2021, idineklara ng Korte Suprema na ang karamihan sa mga probisyon ng batas ay konstitusyonal, ngunit may ilang bahagi rin na ibinasura.
This is ABS-CBN Corporation, Channel 2, in the service of the Filipino. Now signing off.
Noong Mayo 5, 2020, sa gitna ng pandemya, ipinatigil ng National Telecommunications Commission, NTC, ang operasyon ng ABS-CBN matapos mawalan ng prangkisa. Sa kasaysayan ng broadcasting sa Pilipinas, ito ang unang beses na pinatigil ang isang major network sa kabila ng kanilang public service. Ayon sa ilang kongresista, ang network ay may mga issue sa kanilang franchise. Pero ayon naman sa Commission on Audit, COA, at Bureau of Internal Revenue, BIR, walang paglabag sa buwis o batas ang kumpanya.
Marami ang naniniwala na ang shutdown ay bunga ng tensyon sa pagitan ng network at ng Administrasyong Duterte. Libo-libong manggagawa ang nawala ng trabaho at naging malaking issue ito sa usapin ng press freedom sa bansa. Si Maria Lourdes Sereno ang kauna-unahang babaeng punong mahistrado sa Korte Suprema na itinalaga ni Pangulong Noynoy Aquino noong 2012. Noong 2018, sinampahan siya ng quo warranto petition ng Office of the Solicitor General na nagsasabing hindi valid ang kanyang appointment dahil sa kakulangan ng dokumento ng SALN, Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas na natanggal ang isang Chief Justice hindi sa pamamagitan ng impeachment, kundi sa isang legal na teknikalidad. Marami ang nagsabi na ito ay pag-atake sa independence ng judiciary. Noong Pebrero 22 hanggang 25, 1986, milyon-milyong Pilipino ang nagtipon sa EDSA upang tutulan ang 20 taong pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Pinangunahan ito ng simbahan, mga sundalo na kumalas sa administrasyon at mga ordinaryong mamamayan. Naging simbolo ito ng mapayapang rebolusyon sa buong mundo at naging daan upang maupo si Corazon Aquino bilang bagong pangulo. Ngunit sa makabagong panahon, may ilan pa ring nagsasabing hindi dapat ipinagdiwang ang EDSA dahil naniniwala silang maraming na-accomplish si Marcos Sr. Ito ang dahilan kung bakit nananatiling mainit ang usapan tungkol sa legacy ng EDSA hanggang ngayon.
My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law.
Noong Setyembre 21, 1972, idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang batas militar sa bisa ng Proclamation Number 1081. Ayon sa kanya, ito ay para supilin ang banta ng komunismo at insureksyon sa bansa. Subalit, ayon sa datos at testimonya, tinatayang 70,000 katao ang nakulong, 34,000 ang tinorture, at mahigit 3,000 ang pinatay habang umiiral ang martial law.
Ipinatigil ang operasyon ng mga media, sinuspinde ang Kongreso at pinanatili ang kapangyarihan sa kamay ng Pangulo. Hanggang ngayon, maraming pamilya ng biktima ang patuloy na humihingi ng hustisya. Gayunpaman, may ilan pa ring sumusuporta kay Marcos Sr. at naniniwalang disiplina at kaayusan ang dala ng martial law.